Hey, what's up mga kaibigan for this video? Welcome to my vlog. So mga kaibigan, ang aking content today ay about sa Christmas party ng aming TODA. So ngayon mga kaibigan, pupunta ako sa general meeting namin mga kaibigan. Alright? So mga kaibigan, ito ang aking content today. Meron po kami kasing general meeting officers about sa mga Christmas party namin mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan ay palabas na po ako ngayon sa aking bahay mga kaibigan. So ayun ang aking tricycle mga kaibigan. Right. So ngayon mga kaibigan, pupunta na ako sa aming TODA office at doon kami mag-meeting mga kaibigan. Right mga kaibigan, so andito ko sa terminal. So ito yung mga TODA. So ito po yung nakapaskal sa bulletin board namin mga kaibigan. Ayan po. So ganun din dito po sa members. Ayun mga kaibigan, nandito na ako sa office ng TODA namin. So ito po yung mga kapwa kong officer mga kaibigan. Ayan po. May po ay general meeting namin. So ayan po mga kapwa kong officer mga kaibigan. Good morning to all mga kaibigan. Kapwa kong officer. Ayan po. Ayan po ang aming mahal na Pangulo. Siya po ang treasurer at vice president. Yun po ay board member din po. Ito po ang aking chairman. Board member din po mga kaibigan. Yung kaibigan, attendance po namin. Ayan.
Santo Amen. Panginoon, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na binigay niyo sa amin upang muli na naman po kaming magpulong ng kapwa ko mga opisyales sa pangunguna po ng aming Pangulo na si Maxine Casi. Mahal na Panginoon, sana po bigyan niyo po ng bawat talino ang bawat isa sa amin upang mapag-usapan namin ng maayos ang aming gaganapin na pagpupulong sa araw na ito. Nagpapasalamat din po kami, Panginoon, dahil sa araw-araw na pagliligtas niyo sa amin at sa araw-araw na gabay niyo po sa amin sa aming hanap buhay. Ang lahat po ng ito ay inaasa po namin sa inyo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Alright.
Freddy Borja, Rickson Roma,
Present.
Present.
Maxi Brase, Ian Brase.
Present. Present. Okay, ilan ang attendance pastor? 2024 ay nagkaroon ng pagpupulong ang dalawang TODA. Tatlong TODA. PMU, EMU, MEQH-TODA. Na kung saan ang nagiging pangunahing bisita natin dito ay si Chris Bailon at si PMU President, Vice President. At yung tayo. Nakasama ko dito ay ating Vice President at ating Chairman of the Board. Ang pangunahing issue dito mga kasama kung paano tayo gumanda ang hanap buhay natin sa tatlong dulo.
Pumasok na pera na natin. January hanggang December. Ay, dyan, November. Wala pa yung December eh. Month of January, ang pumasok is 28,950. Ang expenses natin is 31,317 negative. February, 32,160. Expenses natin is 28,812. Negative na naman. Hindi. March, 34,020, 020. Ang expenses is 20,645. April, 32,400. Ang expenses is 18,357. May, 32,400. Expenses 17,612. June, 34,200. Expenses 21,312. July, 34,230. Expenses is 20,400.
Ulitin kita.
August, 37,730. Ang expenses is 20,212. September, 34,170.
So yan mga kaibigan, nagsalita ng aming treasurer.
Tapos yung expenses natin, 18,350.
So pinaliwanag yung kanilang pondo.
October, 35,010.
Ayan po.
3,570 ang expenses natin, 26,500. Dito ko pinasok yung 5,000 na ticket ni Roger Juan.
Wala pa yung 2,000 kam.
Oh, wala pa. Natin mga kasama is November 21, Sabado yun.
December.
Ay, December 21, Sabado yun. December 21, Sabado yun. Ang mga mechanics nito, nakahanda na rito.
Wala kasi sekretary ko. Ibi na yan.
Naluto, ano
Bopis.
Hindi, lagyan mo ng tilapia.
ano?
Oh.
Trabaho yung pre, bopis.
Anong ipapalit dun sa isa na luto?
Anong minudo at saka kaldereta, isa lang ba yan?
Isa lang daw, sabi ni ano eh.
So, anong ipapalit natin yan?
Ano ipapalit? Ano ipapalit mo, me?
Igado na lang kasi marami-rami.
Igado yan, igado.
Sige, igado para
Igado yan, igado.
Kasi pag malaking tipak, tinatapon lang.
marami-rami.
Lazaro, Rexon, Nilo. Tapos, ako.
Ikaw?
Tapos, December 20, distribution ng grocery. Preparation ng Christmas party. Si Baldo, si Aga, si Manding, si Larry.
Yung mga kaibigan, tapos na kami na meeting.
No, oo.
Kain na kami.
Kaya natin sila ano.
Ay, may nagluto sa baba yun. May ulam sa baba yun. Kaya yan.
Samahan ko.
Ito eh.
Kain tayo mga kaibigan. Andito na ako sa terminal at meron kaming general meeting dito. So ayan mga tricycle mga kaibigan na hindi ko na babiyahe dahil meron kaming general meeting dito sa aming terminal mga kaibigan. So ito yung mga katoda ko mga kaibigan. Ayan. So nag-start na po ang meeting mga kaibigan.
Kaya pilit ko tinitingnan yung attendance natin. Dahil dito ko makikita kung talagang nasa quorum ba ang meeting natin lahat. Eh, mga kasama, yung nasa attendance natin 24. Plus itong ating lima. 28. So nasa quorum tayo mga kasama. Okay po. Ating gagawin meeting ngayon. Kahit walang buto, baka yan, hindi mo maawat yan. Dire-diretso lang sila. Tanggalin ng utusan mo lang.
So ito po yung attendance namin mga kaibigan. Ayan po. Mga kaibigan, pagkatapos po ng general meeting at ito po yung ipamerienda namin sa mga members. Ayan mga kaibigan, burger.
October, 12,010 piso. November, 33,560. Ito yung koleksyon natin sa loob ng mula January hanggang November. Ayun na, kumuha na ako na, wala magagawa eh.
Mga kaibigan, so tapos ng general meeting. So ito yung mga membro namin. Merienda.
Parik! Parik! Parik!
Right mga kaibigan, so andito na ako sa parking area namin. Karating ko lang mga kaibigan. Galing ako ng meeting namin mga kaibigan. So papasok na ako sa aking bahay mga kaibigan. Dito ako nakatira mga kaibigan. Yun ang unit ko. Pasok ko dun. Sa loob. So, ito ang aking unit mga kaibigan. Alright. Oh, may mga aso. May aso mga kaibigan. Oh. Wala nang kaibigan na anak ko. Yeah. Ayan oh. <laughs> Wait nyo mga kaibigan. So mga kaibigan ay ang dito lang aking content. So maraming salamat sa inyong suporta and God bless you all. Bye bye po.